Everyone, welcome back to my YouTube channel, DABJR Vlogs. For today's video ay may share akong Messenger latest A I features na dapat malaman ng lahat. Regarding ito sa mga settings na hindi nyo napansin at hindi nyo pa rin nabuksan. If you are interested, please keep on watching para malaman nyo kung ano ang gagawin. Intro! Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, magpakilala muna ako sa inyo. Ako ay si DABJR Vlogs. Ang YouTube channel na ito ay nagbabahagi ng mga online tips, tricks, and tutorial. Kaya subscribe na para sa mga bagong content tungkol sa pagtanggal ng mga ads, viruses, at Gmail full storage, at iba pang content na dyan sa playlist nakalagay sa aking YouTube channel. Please don't forget to like and share para marami ang makakita at makatulong. Hello DABJR Vlogs family! Gusto kong magpasalamat sa inyong lahat sa pag-subscribe at pagsuporta sa aking channel. Sa two thousand one hundred thirty-eight subscribers natin ngayon, malapit na tayong mag two thousand five hundred subscriber. Salamat, salamat sa inyong pagtitiwala at pagmamahal sa mga video ko at walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel. At walang sawang suportahan ninyo ako. At patuloy akong magbibigay ng mga bagong content para sa inyo. God bless as always. Don't forget to like and share at subscribe para sa bagong video ko. At pwede din, din kayong mag-request kung ano yung gusto nyong makita sa aking YouTube channel. Thank you! Mag-start na tayo. Ang una nating gawin ay i-update natin ang application sa ating Messenger. If just in case na hindi pa tayo naka-update, puntahan natin ang Play Store at pagkatapos itap natin ang Play Store. At dito sa search bar, itap natin ang Messenger.
At ngayon, itap natin ang latest version this twenty twenty-five. Pag sa inyo hindi pa naka-update, ay kailangan yung i-update. I-install at i-update, at pagkatapos na install, updated na siya, itap natin ang open. So ngayon, i-check muna natin. Ang download ng Messenger is five billion. Pero ang rated niya is twelve plus. Ang reviews niya is ninety-nine million reviews. Naka four point five ratings. Sunod natin gagawin, itap natin ang open. At pagkatapos natap na ang open, uh, mag-select tayo ng friends. For example, uh, yung kaibigan mo na yon ay nag-birthday ngayon. So, mag-isip ka ngayon kung ano ang ipadala mo sa kanya para siya sumaya. So, select, mag-select na tayo ng friends na gusto nating padalhan. Ito si letter B. Itap natin ang name niya at pagkatapos natin na tap, dito sa ibaba, naka, nakalagay dito, plus sign, camera, photos, and record. Itap natin itong plus sign. Makikita natin dito, A I image, files, pre-games, and location. Mag-isip na tayo kung ano ang dapat nating ipadala or mag-create tayo ng birthday card para i-send natin sa ating kaibigan. Ipakita ko sa inyo kung paano tayo mag-create. Lumabas na ang A I image. Nakalagay dito, hi, just saying, miss you, good night, good morning. Ito ang lahat na create an image with text. Dito naman sa explore more idea, dito naman ang mga forest, rainforest, cat, ostrich, moon forest, alien. So, depende na sa atin kung ano ang i-customize natin. Halimbawa, yung sinabi ko sa inyo na kung paano mag-send ng birthday. Oh, mag-isip na tayo ngayon. As imagine, birthday party held in the condo. Na-type na natin yan, itap natin dito ang arrow up. At ngayon, mag-create na yon kung ano yung gusto nating image. So ngayon, oh, dito na sa loob ng condo. Tingnan mo. Ang ganda ng ginagawa ng A I. Kasi, di ba, ang imagine natin na nag-birthday party sa loob ng kondo. O ngayon, pinapakita dito, napaka-high-tech, napakalinaw, napaka-high-tech at talaga ang mga image na pinakita sa atin. Tingnan nyo, oh. Maganda talaga ang ginawa ng bagong features ng Messenger. A I features na gusto nating pasayahin ang ating kaibigan nga nag-birthday siya. Padalan siya, padala natin ng birthday, happy birthday party. Happy birthday. Oh. So, mamimili tayo ng picture kung saan ang gusto natin. Ito ba or ito ba? Oh. Pag gusto na natin ipadala sa kanya, itap na natin ito. Pwede nating isend direkta. Itap natin ang send. Automatic na send na sa kanya. Tingnan nyo. Napaka-high-tech talaga. Halimbawa, mag-example na naman tayo ng iba. Itap na naman uli natin dito ang plus sign. Itap na po ng A I image. At ngayon, nag-isip na naman tayo kung ano yung sinabi ko na kaibigan mo nagtrabaho sa abroad at gusto mong padalhan para sumaya siya doon na nagtrabaho siya sa abroad. A man working in refinery. Nakalagay, a man working in refinery. So, inisip mo lang yan. So, ang para lumabas yung A I Imagine, itap natin dito ang arrow. So, ngayon, antayin natin na lumabas yung ina-imagine natin na nagtrabaho sa refinery. Oh, you see? Nakita nyo? Nagtatrabaho talaga sa refinery. Oh, tingnan mo. Oh. Ang ganda talaga ng features ng A I Messenger. Napakalinaw at napaka-high-tech yung features ng Messenger A I features. At yan, gusto natin ipadala na naman sa kanya, itap lang natin dito. So, mamimili na lang tayo kung saan ang send natin. Oh, ito ba? It, yan ba? Oh, tingnan nyo, napakalinaw talaga ang kuha ng picture. Talagang high-tech talaga ang dating. High class, high-tech. So ngayon, lahat mga high-tech na ang ginagamit, ini-imagine mo pa lang, oh, automatic na siyang lumabas. I-send na natin itong send.
Oh, see? Nakita nyo? Set na niya yan. Ibahin na naman natin. Itap na naman natin itong image. So, mag-search na naman tayo ng iba. Uh, for example, dog jumping in the water. So, ngayon, yan ang tinype natin. Dog jumping in the water. So, itap naman natin dito para lumabas yung inimagine natin. Antayin na naman natin. O, tingnan nyo. Dog. Ang aso jumping in the water. O, tingnan nyo. Kuhang-kuha talaga. At klarong-klaro na tumatalon siya sa tubig. Kaya na, napaka-high-tech talaga ang latest Messenger A I image features. Napaka-high-tech talaga. So, ang gagawin naman natin dito, pag gusto natin i three D, itap lang natin ang three D. Yan. At antayin naman natin lalabas. Oh, tingnan mo, naka three D na yan. Oh, iba na naman, oh. Ka-high-tech talaga. Tapos, iba na naman yun, eight byte. eight byte na naman. Itong style and idea, lalabas yan. Oh, tingnan nyo, eight byte. Oh. High-tech talaga ang dating.
Salamat sa panood sa aking video. Kung may mga comments, suggestion, and question, please i-write sa comment section and don't forget to hit the subscribe button at i-click ang bell icon para updated ka sa aking mga bagong upload. Thank you for your time and effort to watch the video until the end. Have a nice day to all. God bless you always. Bye-bye!